Hello po. Hey guys, ayun, happy Easter sa lahat. Ngayon, ano, araw ng pagkabuhay, mga isda tayo dito. Hindi tayo naka, ano, nung Biyernes, nakapangisda kasi bawal eh. Ngayon na uh, araw ng pagkabuhay tayo mangisda rito. Dito na kami sa uh, panibagong spot. Ayan, ito aking kasama oh. Si Shalala.
Ayun, da, uh,
Na, tara, samahan nyo kami.
nila.
Mga M C oh. Ayan, dyan kami dumaan, pababa. Galing kami dun sa taas sa tulay. Ayan. Dito kami sa ano, ilog. Nire-recrap oh. Kaya pumunta kami rin ngayon dito kasi walang gumagawa para malinaw. No. Ayan oh. May ano na, may kalsada ng gitna. Kumulumiit yung ano, yung tubig. Ang ganda ng ibon oh. Saan na?
Oo, yung mga peanut, no? Oo, kamitis, oh.
Yung tubig oh, lumiit oh. Siya natakpan.
Ang dami kamitis, oh. Dami dito, dami.
Ayan oh. Ito, nagre-recrap sila dito. Kaya yung tubig ganito na lang oh.
Mga kamitis, oh.
Yan oh, daming kulitis oh. Oh.
Oo.
Makain kayo niyan guys. Yan. Oh.
Napay pa nga yung
Daming ano, panggulay, sarap yan sa munggo.
mm, mm, dami.
Oh. Wala kang makuha ng isda dito, manguha ka na lang ng gulay. Ay, wala na nga yung tubig, ganun na lang oh. Tinakpan.
Hanggang dito lang po sila.
Ayan. Oh, may kumukuha <laughs> ng ang ginagawa dyan. Yan, galing tubig na yan. May nagluluto.
Sabi nga, oh.
Ayan oh, nandito pa rin kami oh, sa baba. Kasi walang may isda rito makukuha oh, tingnan yung ano, nire-recrap. Hmm.
Oh. Dito lang pa sila kumukuha ng buhangin mo, no?
Oh, tapos na. Ayan yung ano, tubig oh. Maliit. Ano yan?
Dito lang sila kumukuha ng buhangin.
No kami, bababa pa kami. Doon kami titingin kung mayroon mahulihan doon. Samahan nyo muna kami para tingnan natin kung may mahuli kami rito. Saka kung ano makukuha namin dito.
Ayan o, bakal.
Ayan siya ano, siya lala nanguha na ng ano, ang kasama, kasama nanguha na ng ano, gulay. Kulitis oh. Wala pa kaming isda nakuha eh.
Ano yun, ano?
Ang dami oh.
Ang ganda to ito, no? Gulay.
Ito oh. Oh. Wala kami makuha ang isda mamaya, di may gulay na kami. Yan oh, lumabo na oh. Gumana na yata yung bako doon. Na nadaanan namin. Ayun oh, nakarami na pong oh, ayan oh, ang dami oh. Hmm. Yan. Taas ang kamay sa kumakain nito. Hmm. Sarap to sa ano, sa munggo. Tingnan niyo mamaya magluluto ako. Na ano natin ang munggo.
Ano, sardinas.
Ketsugan mo ng sardinas, di kaya kahit dilis.
Ito. Gilaga ng munggo, sige pili.
Oh.
O, di ba?
Tapos mamaya damihan namin kuha, bibenta namin para may pambili kaming bigas. Di, may bigas na kami. Bigas saka pambili ng munggo. Hmm.
Pati puno pa ito nang dinadala to. Litis mi wala lang pagsahog.
Yan oh, ang dami pa oh. No. Hmm. Dami na nakuha oh. Isang eco bag.
Shout out din. Shout out tayo Minchi.
Ayun oh.
Hindi ano.
Hmm. Shout out daw oh. Sino shout out mo, men?
Minchi.
Oh, shout out mo, bilis.
Shout out sa kay Minchi. Pinsan nyo, oh.
Oh, oh.
Punta dito, kulitis, oh. Ang dami.
Shout out daw kay Minchi. Sa pinsan niya, dami daw kulitis dito. Oh. Kuha ka raw dito. Ayan oh. Dami rin pala nangunguha oh. Dami rin nanguha dito.
Gusto ko makita, lupo sana din. Ay, doon sa may tulay pala, no? Sa Greenfield, ano? Meron doon, eh. Doon, doon pa to. Eh, tataba nito kasi may mga bulaklak na, eh. Pait na yan.
Namo si Shalala, nangunguha na rin ng ano, kumakain na rin ng damo. Taghirap na daw eh.
Yan si Gerald to. Halika to. Wala nang pangsahog to.
Ayan oh, may ano, may kangkong kami nakita dito, ang dami oh. Ayan oh, mangunguha naman kami ng kangkong oh. Ayan oh, nangunguha na nga. Ayan, may marami nang magugulay dito.
Hindi na pagsimento.
May kangkong na. May talbos ng kamote. Ang dami magugulay dito, may kamatis pang makukuha. Ayan. Ayan, yan ang aming nakuha oh, mga gulay. Mga gulay. Tsaka kamatis. Ah, tsaka may kunting may kunting isda rin nakuha oh, hindi na ano, na zero. Ang tilapia. Oh.
Kaya ano tayo?
Tsaka hito, oh. Dalawang hito. Hmm.
Tama na. Video mo na.
Oh, tsaka kangkong. Hmm, kamatis. Yan. Kamatis, kulitis.
Yung pala bugat bag ko eh.
Oh.
Duro pala kamatis ano.
Oh. Ah.